Magandang gabi po mga palangga ko sa pananampalataya. Samahan niyo naman po ako. Basahin po natin ang mga Hebreo chapter 13, verse 5 and 6. Mangilag kayo sa pag-ibig sa salapi. Mangagkasiya kayo sa inyong tinatangkilik. Sapagkat siya rin ang nagsabi, sa anumang paraan ay hindi kita papagkukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. Ano pa't ating masasabi na buong tapang ang Panginoon ng aking katulong? Hindi ako matatakot anong magagawa sa akin ng tao. Alalahanin ninyo ang nangagkaroon ng pagpupuno sa inyo na siyang nangagsalita sa inyo ng salita ng Diyos at sa pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay ay inyong tularan ang kanilang pananampalataya. Si Hesukristo ay siya ring kahapon at ngayon, oo, at magpakailanman. Huwag nga kayong padala sa mga turong sari-sari at di kilala, sapagkat mabuti ng puso ay patibayin sa pamamagitan ng biyaya, hindi sa pamamagitan ng mga pagkain na di pinakikinabangan ng mga nag-abala sa kanila. Tayo ay may isang dambana na hindi matuwid, kainan ng mga nagsisipaglingkod sa tabernakulo. Sapagkat ang mga katawan ng mga hayop na ang mga dugo'y dinadala ng dakilang saserdote sa dakong banal na handog na patungkol sa kasalanan ay sinusunog sa labas ng kampamento. Kaya naman si Jesus, upang mapaging banal sa pamamagitan ng kanilang sariling dugo ang bayan, ay nagbata sa labas ng pintuan. Atin nga siyang labasin sa labas ng kampamento na dalhin natin ang kanyang pagkadusta. Sapagkat dito'y wala tayong bayan na namamalagi, ngunit hinahanap natin ang bayan ng darating. Sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain na pagpapuri sa Diyos sa makatuwid baga ay ng bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Datapwat, ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy ay huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa magayong hain ang Diyos ay totoong nalulugod. Magsitalima kayo sa namiminuno sa inyo at kayo'y pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa na parang sila ang mangagsusulit, upang ito'y gawin nilang may kagalakan at huwag may hapis, sapagkat sa ganito'y di ninyo mapapakinabangan. Idalangin ninyo kami, sapagkat kami naniniwalang lubos na kami ay may mabuting budhi na nagnanasa mabuhay na marangal sa lahat ng mga bagay. At inaaral ko sa inyo malabis na inyong gawin ito upang ako'y masauli na lalong madali sa inyo.
Ngayon ang Diyos ng kapayapaan na muling nagdala mula sa mga patay sa dakilang pastor ng mga tupa sa pamamagitan ng dugo na walang hanggang tipan sa makatuwid bagay ang Panginoon nating si Jesus. Ay pakasakdalin nawa niya kayo sa bawat mabuting gawa upang gawin ang kanyang kalooban na gawin sa atin ang nakalulugod sa paningin niya sa pamamagitan ni Hesus Kristo. Na mapasa kanya nawa ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa. Datapwat, ipinamamanhik ko sa inyong mga kapatid na inyong pagtiisan ang salitang inaaral sapagkat kayo'y sinulatan ko ng ilang salita. Inyong talastasin na ang ating kapatid na si Timoteo ay pinawala na, na kung siya'y dumating na madali kayo'y makikita kong kasama niya. Batiin ninyo ang lahat ng mga namiminuno sa inyo at ang lahat ng mga banal. Kayo'y binabati ng nangasa Italia. Ang biyaya sumasainyo nawang lahat. Siya nawa. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Amen.